Job, Ikalabing-anim na Kabanata. Nang magkagayo'y sumagot si Job at nagsabi, Ako'y nakarinig ng maraming ganyang bagay. Maralitang mga mang-aaliw kayong lahat. Magkakawakas ba ang mga walang kabuluhang salita? O anong naguudyok sa iyo na ikaw ay sumagot? Ako na may makapangungusap na gaya ng inyong ginagawa. Kung ang inyong kaluluwa ay nasa kalagayan ng aking kaluluwa, ako'y makapagdudugtong-dugtong ng salita laban sa inyo, at maigagalaw ang aking ulo sa inyo. Ngunit aking palalakasin kayo ng aking bibig, at ang pagaliw ng aking mga labi ay magpapalikat ng inyong hirap. Bagaman ako'y nagsasalita, ang aking hirap ay hindi naglilikat. At bagaman ako'y tumatahimik, anong ikinalalayo sa akin? Ngunit ngayo'y niyamot niya ako. Nilansag mo ang aking buong pulutong. At ako'y pinagdalamhati mo, na siyang saksi laban sa akin, at ang aking kapayatan ay bumabangon laban sa akin, nagpapatotoo sa aking mukha. Niluray niya ako sa kanyang kapuutan, at inusig ako. Pinagnangalitan niya ako ng kanyang mga ngipin, pinangdidilatan ako ng mga mata ng aking kaaway. Kanilang pinagbubukahan ako ng kanilang bibig, kanilang sinampal ako sa mukha na kahiyahiya. Sila'y nagpipisan laban sa akin. Ibinibigay ako ng Diyos sa di banal, at inihahagis niya ako sa mga kamay ng masama. Ako'y nasa kaginhawahan, at kanyang niligalig akong mainam. Oo, sinunggaban niya ako sa lieg, at pinagwaray-waray niya ako. Inilagay naman niya akong pinakatanda niya. Kinubkob ako sa palibot ng kanyang mga mamamana. Kanyang sinaksak ang aking mga bato at hindi nagpapatawad. Kanyang ibinubuhos ang aking apdo sa lupa. Kanyang binubugbog ako ng bugbog at bugbog. Siya'y gaya ng isang higanti na dinadaluhong niya ako. Ako'y nanahi ng kayong magaspang sa aking katawan, at aking inilugmok ang aking kapalaluan sa alabok. Ang aking mukha ay namamaga sa pag-iyak, at nasa aking mga pilikmata ang anino ng kamatayan. Bagaman walang karahasan sa aking mga kamay, at ang aking dalangin ay malinis, o lupa, huwag mong tabunan ng aking dugo, at huwag magkaroon ng pahingahang dako ang aking daing. Kahit na ngayon narito, ang aking saksi ay nasa langit, at siyang nananagot sa akin ay nasa kaitaasan. Ginagalit ako ng aking mga kaibigan, ngunit ang aking mata ay nagbubuhos ng mga luha sa Diyos, upang kanyang alalayan ang katuwiran ng tao sa Diyos at ang anak ng tao sa kanyang kapwa. Sapagkat pagsapit ng ilang taon, ako'y papanaw sa daan na hindi ko pagbabalikan.